Ito po, meron ako ditong gagawing puto. Ayan, first time ko pong gagawin to kaya papakita ko sa inyo. Ito pong puto na to ay nilagay ko dito sa pinakaparang malaking steamer namin, yung sa rice cooker. Dito ko po siya lulutuin at saka ko siya i-steam. So, hindi ko na siya nilagyan ng food color. At tapos ito, inalagyan ko na rin siya ng dahon. Tapos, dito ko siya ilalagay. At titingnan natin kung magiging success yung <laughs> ginawa ko. Dahil birthday naman ng hubby ko, so madali ang luto na lang po ng aking puto. Hindi ko na siya nilagay sa maliliit na cups or yung sa moldihan ng puto. So, ayan, ito lang muna. Hatiin lang natin, gawin natin dalawa kasi baka mamaya pumalpak siya. At least meron pa akong option na kaunti. Ayan. So, ayan. Hatiin natin sa dalawa yung aking ginawa. Ito po ay kalahating kilo lang. So, lulutuin natin siya. Papakita ko mamaya sa inyo. At dito ko siya i-steam. Dito. Sundan mo. Ayan. Diyan ko po siya i-steam. Tapos, ito po ay lalagyan ko siya ng egg na pula. Tapos, itong cheese. <laughs> Ito yung cheese. Ilalagay ko siya diyan sa ibabaw. Pagka umano na siya, umalsa na siya. So, mamaya, tingnan niyo kung paano ko ilalagay at gagawin. Kung magiging success ba yung ating puto. So, ito po ay ilalagay ko dito. Tapos, ito, ayan, ilalagay natin doon sa loob. Pero, lalagyan muna natin ito. Para medyo mataas-taas, yan. Tapos, ilalagay natin ito doon sa loob. Ouch! Yan. Mainit. So, saka ko po siya tatakluban ng kaldero. Ayun ang takip, <laughs> sorry. Takip pa lang itatakip ko. So, ayan lang po siya. Hintay lang mga ano. Mabilis lang yan maluto. Ayan, naka 15 minutes na po tayong nakalagay dyan. Ngayon, ito po ay testing ko lamang. First time ko lang gagawin. So, ilalagay ko ngayon yung pot. Ay, ito, itlog na pula. So, ito lang yung isang lalagyan natin. Yung pangalawa na gagawin ko. Hindi ko na siya lalagyan kasi nga po, ito lang po naman ay trial. So, ipag-pray natin na hindi ganun ka, ano, walang mangyaring hindi maganda at mapakinabangan naman at makain natin ang ating puto. Ayan. So, nalagyan ko lang ng itlog na pula. Ayan.
Sige,
Oh, dami. Dahil ako ay napapagod na, mabilisan lang po talaga ito dahil kami ay galing pa sa labas ng hubby ko at kami ay nagsimba pa po. Ayan. Mairaos lang ang kanyang birthday. Ayan. First time ko pong gagawin to at lalagyan na natin ng cheese. Kakayuda na natin ng cheese to. Para isang ano na, bahala na to. I wish na maging okay yung aking puto. Ayan. Lagyan natin ng ano.
Asan ka na ka? Yung lang nag.
So, ayan. Okay na to. Lagyan na natin. Hintayin na lang natin maluto yung ilalim. Ayan natin mga 30 minutes siguro to. Asan na? Ayan. Hintayin na lang po natin. Siguro mga 1 hour luto na to. 1 hour? Yes, I think 1 hour.
So, wish natin na maging okay yung ating puto. So, ito, tingnan natin. Check natin muna kung nag-success ba ang ating puto. Oh my God! Look at this! I think nag-success naman tayo. Magiging okay naman yata yung puto natin. Ayan. So, nakita nyo, puto natin. So, sana maging okay yung puto. <laughs> Ayan, first time kong ginawa.
Ang tawag dyan? Puto pa.
Ah, puto pao <laughs> daw. Sabi ng asawa ko, puto pao daw iyan. Oh, puto pao daw po. Ayan. Oh, first time ko pong ginawa yan in my history. So, mamaya balikan natin para makita natin yung finished product ng ating ginawang puto. Charan! Yan. Oh, ito po ang aking ginawang puto pao daw po ito kasi may itlog na pula sabi ng hubby ko. And ito po yung isang puto na hindi ko na po nilagyan ng itlog na pula. At ang good news is, ang result po niya ay napakaganda. Ang ganda ng result niya, yan, no? Ayan nga lang po ay binawasan na namin dahil kami po ay nag-alay. Ayan, may bawas na. Ito po yung alay. Oh, ayan po ang alay. At ito naman, yung simpleng handa ng hubby ko. Ayan, may pansit spaghetti. Yun lang po, makaraos lang po yung birthday niya. And of course, yung iba dyan is pang New Year at pang another occasion pa. So yun lang po ang aking vlog for today. Oh, ang ganda ng aking puto at ang ganda rin ng aking puto pao. Ang kinalabasan po, oh, ang ganda niya. Oh, oh. Anuhin ko, pakita ko po sa inyo. Oh, ayan, napaka-fluffy po niyan. Fluffy yan. Oh, fluffy yarn. Ayan. Oh, ayan. Oh. Ang ganda niya po. At mukhang masarap. At yung spaghetti, titikman natin.